Oh, Liberty, may pila pa. Tayo-tayo na lang po kayo dyan. Maraming papaupo. Batang Cupid. Wow, wow. Batang Cupid ang isang grupong may pangalan. Huwag ka mag-aangas sa amin, di ka uurungan, sapagkat ikaw ay nasa aming teritoryo. Batang Cupid ang isang grupong may pangalan, sapagkat ikaw ay hindi namin ikaw titigilan. Ha, matitira lang buhay, ha, matitira lang buhay, ha, matitira lang buhay, ma, ma, matitira lang buhay, ha, matitira lang buhay, ha, matitira lang buhay, ha, matitira lang buhay, ma, ma, matitira lang buhay, ha. Ika'y totoo dasin, dahil kami susugurin ng mga paputok na tatama sa aming mga tuktok. Ngayon mo lang matitikman, tatama sa katawan ang mga bala na mararamdaman, ito'y hinalaan. Dito sa iskinita, anong laman ng iyubag kami ay sisita, ang laman nakita. Ngayon lang tayo ay nakakita, isa kang punyeta. Dito sa term namin ay huwag ka magsiga, sapagkat ang grupo namin ay sa'yo ay magtotodas. Sino man ang tumayo sa aming turf, lahat ng yan makapalamuka. Ang gusto nyo hindi na makuha, tagasan ka nga, sumagot ka nga. O sige, magpursige, ililibing ka namin ng buhay. Handang ilagay sa kamay ang batas, magkakasama tayong magtotodas. Nandang sumiti ng park, ang paa mo ay mapuputol. Sisindihan ng piccolo ang iskinitang daanan. Handang makipagsapakan ng muka, Batang Cupid sa inyo ay mabait na gangsta. Huwag ka mag-aangas sa amin, di ka uurungan, sapagkat ikaw ay nasa aming teritoryo. Batang Cupid ang isang grupong may pangalan, sapagkat ikaw ay hindi namin ikaw titigilan. Ha, matitira lang buhay, ha, matitira lang buhay, ha, matitira lang buhay, ma, ma, matitira lang buhay, ha, matitira lang buhay, ha, matitira lang buhay, ha, matitira lang buhay, ma, ma, matitira lang buhay, ha. Gera na ito sa isang iskinita, hindi lang sa isang squatter magkakainitan tan. Dagdag ng padagdag, lagi kayo ay pinagmumulan, umulan ng bala, ng paputok sa iyong mga mata. Sa mundong madilim, kailangan natin bumunot na patalim sa iyong pagtingin. Sa mga alikabok ay sa iyo ay humangin, wag nang tumingin. Kung hindi kayo nababagsak, ang mga bungo mo ay basag. Mga batang mandurugas na wala na talagang binatbat. Ano man ngayon ay seko, I will regret that what is happened. I can sign the prayer and I can repent all of my sins that I have done for the yacht of thieves. Handang lumaban hanggang mamatay, tumanggap ng pagsisisi. Batang Cupid walang takot kahit rin kay Lord. Handang makipagsabayan, lahat ng bata siga ng bayan. Lahat ng isip ay tulad rin sa kasaysayan. Handang makipagsapakan ng muka. Batang Cupid sa inyo ay mabait na gangsta.
Huwag ka mag-aangas
Aangas sa amin, di ka uurungan, sapagkat ikaw ay nasa aming teritoryo. Batang Cupid ang isang grupong may pangalan, sapagkat ikaw ay hindi namin ikaw titigilan.
Batang Cupid ang isang grupong may
Ha, matitira lang buhay, ha, matitira lang buhay, ha, matitira lang buhay, ma, ma, matitira lang buhay, ha, matitira lang buhay, ha, matitira lang buhay, ha, matitira lang buhay, ma, ma, matitira lang buhay, ha. Batang Cupid ang isang grupong may pangalan.